Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin paano kumuha ng PWD ID booklet at ano mga requirements nito. Let's go panoorin ang video kong ito. Batas na akda ni Senador Sonny Angara, requirements para sa PWDs na ID booklet. Ang batas na inakda ni Senador Sonny Angara para sa mga PWDs na ID booklet ay kilala bilang Republic Act 10754 o ang An Act Expanding the Benefits and Privileges of Persons with Disability, PWD. Ito ay nagtatakda ng mga probisyon para sa mga benepisyo at pribilehiyo ng mga PWD. Kabilang na ang pagbibigay ng identification card, ID, at booklet para sa mga PWD. Subalit, para sa eksaktong mga requirement ng ID booklet, maaari mong tingnan ang Implementing Rules and Regulations, IRR, ng batas na ito para sa mas detalyadong impormasyon. Kailan ito naisa batas ni Senador Angara ang mga benepisyong ng mga PWDs at ano-ano mga ito? Ang Republic Act 10754 o ang An Act Expanding the Benefits and Privileges of Persons with Disability, PWD, ay naisabatas noong ika-23 ng Enero taong 2016. Ang batas na ito ay naglalayong magbigay ng mas maraming benepisyo at pribilehiyo para sa mga PWD sa Pilipinas. Ilan sa mga benepisyo na kasama rito ay diskwento sa mga basic necessities tulad ng pagkain, gamot, at iba pang serbisyong pangkalusugan. Diskwento sa pambayad sa kuryente at tubig, diskwento sa pambayad sa mga pampublikong transportasyon tulad ng tren, bus, at jeepney. Diskwento sa pambayad sa mga sinehan, teatro, at iba pang lugar ng libangan. Pribilehiyo sa pagkuha ng mga special discounts sa mga establishmento at serbisyo. Ang mga konkretong benepisyong ito ay maaaring mag-iba depende sa implementasyon ng lokal na pamahalaan at iba pang ahensya ng gobyerno. Ano mga requirements para ma-avail ng PWDs ang mga benepisyo na ito? Ang Republic Act 10754. Ang Republic Act No. 10754, o ang An Act Expanding the Benefits and Privileges of Persons with Disability, PWDs, ay nagtatakda ng mga benepisyo at pribilehiyo para sa mga PWD sa Pilipinas. Para ma-avail ang mga benepisyong ito, karaniwang kinakailangan ang sumusunod na mga requirements. Dokumentasyon ng PWD status. Ang aplikante ay dapat magpakita ng dokumentong nagpapatunay ng kanyang o kanyang PWD status. Karaniwang kinakailangan ang isang PWD ID mula sa Department of Social Welfare and Development, DSWD, o mula sa lokal na walo pamahalaan. Valid ID. Bukod sa PWD ID, maaaring kinakailangan din ang ibang mga valid ID tulad ng passport, driver's license, o postal ID para sa pagpapatunay ng pagkakakilanlan ng aplikante. Iba pang mga dokumento, depende sa kung anong benepisyo ang ina-apply, maaaring kinakailangan rin ang iba pang mga dokumento tulad ng medical certificate, income tax return, ITR, o iba pang mga patunay ng eligibilidad.
Pagpirma sa mga aplikasyon. Sa ilang kaso, maaaring kinakailangan ang personal na pagpirma ng aplikante sa mga aplikasyon para sa mga benepisyo. Pagpapasa sa mga ahensya, ang aplikante ay dapat magsumite ng kanyang aplikasyon at mga kinakailangang dokumento sa mga ahensya ng gobyerno na responsable sa pagproseso ng mga benepisyo ng PWD. Mahalaga ring tandaan na ang mga konkretong requirements ay maaaring mag-iba depende sa lokal na implementasyon at patakaran ng mga ahensya ng gobyerno, kaya't mabuting kumonsulta sa mga lokal na opisyal o ahensya para sa mga detalyadong impormasyon. Paano mag-file ng aplikasyon para sa mga PWDs para makakuha ng ID booklets? Para mag-file ng aplikasyon para sa PWD ID booklet, maaaring sundan ang mga sumusunod na hakbang. Magdala ng mga kinakailangang dokumento. Siguruhing mayroon kang kopya ng mga kinakailangang dokumento tulad ng medical certificate mula sa isang doktor o ospital na nagpapatunay ng iyong kondisyon bilang isang PWD, at iba pang mga valid ID. Pumunta sa lokal na tanggapan ng Persons with Disability Affairs Office, PDAO. Ang PDAO ay karaniwang matatagpuan sa mga munisipyo o lungsod at ang kanilang pangunahing tungkulin ay magbigay ng serbisyo at suporta sa mga PWD sa kanilang lugar. Pumunta sa kanilang opisina para magtanong tungkol sa proseso ng aplikasyon para sa PWD ID booklet. Mag-fill out ng application form. Sa opisina ng PDAO, kailangan mong kumpletuhin ang application form para sa PWD ID booklet, siguraduhin punan ito ng maayos at tamang impormasyon. Isasubmit ang mga kinakailangang dokumento. I-submit ang mga kinakailangang dokumento kasama ang iyong application form sa opisina ng PDAO, siguraduhin magdala ng orihinal at kopya ng mga dokumento. Maghintay sa proseso. Pagkatapos isumite ang iyong aplikasyon at mga dokumento, maghintay sa proseso ng pagkuha ng iyong PWD ID booklet. Ang oras ng proseso ay maaaring mag-iba-iba depende sa lugar at patakaran ng lokal na pamahalaan. Kunin ang iyong PWD ID booklet. Kapag naaprubahan na ang iyong aplikasyon, pupunta ka sa opisina ng PDAO upang kunin ang iyong PWD ID booklet. Tandaan na mahalaga ang tamang pagsunod sa mga patakaran at proseso ng lokal na pamahalaan sa pag-apply para sa PWD ID booklet. Kung mayroon kang iba pang katanungan, maaring kumonsulta sa lokal na tanggapan ng PDAO para sa dagdag na impormasyon. Ano ang PDAO para sa PWDs? Ang PDAO ay tumutukoy sa Persons with Disability Affairs Office, isang tanggapan o ahensya sa mga lokal na pamahalaan sa Pilipinas na nakatutok sa pagbibigay ng serbisyo at suporta sa mga taong may kapansanan o PWD, Persons with Disability, sa kanilang komunidad. Ang pangunahing layunin ng PDAO ay ang magbigay ng mga serbisyong pangkalusugan, edukasyon, trabaho, at iba pang mga benepisyo para sa mga PWD. Kabilang sa mga tungkulin ng PDAO ang sumusunod: pagbibigay ng impormasyon at suporta. Ang PDAO ay nagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga benepisyo, pribilehiyo, at serbisyong available para sa mga PWD. Sila rin ay nagbibigay ng suporta sa mga individual at kanilang pamilya sa kanilang mga pangangailangan. Pagtutulak ng mga programa at proyekto. Ang PDAO ay naglulunsad ng mga programa at proyekto upang matulungan at mapalakas ang kapakanan ng mga PWD sa kanilang komunidad. Kasama dito ang mga programa para sa edukasyon, trabaho, at kagalingan ng mga PWD.
Pagproseso ng mga aplikasyon, sila rin ang nagtutulak ng mga aplikasyon para sa mga benepisyo tulad ng PWD ID, discount cards, at iba pang mga dokumento na maaaring kailangan ng mga PWD para makakuha ng mga benepisyo at pribilehiyo. Sa pangkalahatan, ang PDAO ay naglalayong siguruhin ang mga PWD ay nabibigyan ng tamang suporta at pagkakataon upang maging ganap na kasapi ng lipunan at makamit ang kanilang potensyal sa kabila ng kanilang kapansanan. Sana naibigan nyo ang video kung ito mga benepisyo ng mga PWDs at mga requirements para maging isang PWDs, at kung bago pa lang kayo sa akin channel, subscribe po nyo ito at like and share at hit po ang notification bell para sa updates ng aking bagong video. Maraming salamat po.